Hi guys! So nasa bahay ako ngayon. Oo, di ba? So nasa bahay ako. So ngayon guys, makibanding muna ako dito sa bahay, sa aking family. At ito nakita niyo naman ay ito yung aming memorable na ulam every sweldo ni Papa dati. Oh, kasi si Papa kasi nagtatrabaho si Papa sa bilang karpintero or nagmamasa ng mga simyento or gumagawa ng bahay. Every sweldo niya kasi, ito yung binibili ni Papa, ito yung pasalubong niya sa amin. Ito yung memorable namin na ulam tuwing may pera kami or may pera si Papa. Lalong-lalo na pag sweldo niya, ito yung minamakmak namin sa bahay, sa aming pamilya. Nung batang-bata pa kami, ito talaga ang memorable namin na ulam or memorable naming bonding, lalong-lalo na sa aking family, o di ba? So ito ay ulo ng manok or Adidas ng manok. Yan po yung inaano po namin every sweldo ni Papa. Ito yung dinadala niya sa amin at ito yung kinakain namin, nginunguya namin every sweldo niya. Kasi pag baboy kasi dati, hindi ma-afford yung baboy dati kasi sobrang mahal yung baboy. So ito na lang yung binibili ni Papa na ulam every sweldo niya. At ilan kami sa mesa. Ang dami naming kumakain sa mesa. Hinati-hati pa po namin itong ulam na to. Minsan dalawang dalawang piraso lang kami bawat isa kasi nga kami magkakapatid ay nine kami magkakapatid. So dalawang piraso lang. At ang binibili ni Papa dati ay 1 kilo or isa't kalahating kilo po yung binibili niya. Oo, kaya hindi ko talaga makalimutan tong ulam na to. Di ba? Ito ang ulo ng manok. Kaya, hi guys, bye! Kain! So, ang ulam namin ay yung ulo.
Sa manok.
Oo, ulo sa manok. At andito yung mga pamangkin ko, dalawa. So, ayan sila. Nagtatago yung isa. So, kami lang nandito. Ganito yung bonding namin, mga mama.
Wala, wala kami ang sudlay. Aha.
Di.
May bisita naman ganina. Dali-dali man gud. Sir! Ano ba yung kapamangkin kaya?
Da. Pagkita ito.
Hindi.
Wala pa ko garato.
Kain guys.
Sa PBA Season 49 Governor's Cup Semifinals every Wednesday, Friday, and Sunday, 5 p.m. sa RPTV para sa Pinoy. Wanted sa Radyo, Mondays to Fridays, 10 a.m. Dito sa RPTV para sa Pinoy. Saan ka ba nare-relax Of course.
Kain.
Sa Eat Bulaga. Saan ka tumatawa ng todo? Of course, sa Eat Bulaga. Saan ka ba nananalo ng
Ito yung kinakain namin everyday. Kada sweldo ni Papa, di ba pa?
Sa Eat Bulaga. Kaya
Nga naman pa, nganong kani mo gusto paliton pa pag sweldo nimo?
Legit Dabarkads.
Barato man.
Barato na tapos,
Naanad
Barato man ang ulo.
Tapos,
Naanad ng kaon.
Kasi nung araw ng ano na nag-aaral pa kami ng elementary at saka high school, ito talaga yung binibili ni Papa na ulam dati.
Mahilig sila ulo.
Kaya ito ay malaking ano to sa amin. Memorable to sa amin.
Madali-dali yung palit kay brato.
Pag gabi, pag linggo na, ay pag Sabado, pag Sabado ng gabi, kami dito sa bahay, naghintay na kami lahat sa bahay, naghintay na kami pag-uli ni Papa kasi nga, alam namin, may dala si Papang ulo ng manok, kada sweldo niya, at ito ay inaano namin, ina-adobo ni An-An, tapos pagkakain na kami, kahit mais yung kanin namin o yellow corn, minumukbang namin lahat kasi nga ito yung paborito namin dati.
Ganina isda.
Isda.
Karon ulo. Kanina na. Ay, ang tigo yun.
Traidor ang kanser, ang bukol na nakakapa. Mag-isa walang bahala. Laging mag-self-check at laging magpakonsulta. Together, we can fight breast cancer. Isang paalala mula sa RPTV.
Magkano yung sarap ko, ano?
Magagampanan ba ng kandidato mo ang mga responsibilidad niya sa komunidad?
Ano eh?
Ang gobernador ang punong ehekutibo ng lalawigan.
Nagkano ta?
Ang mayor naman sa lungsod o munisipalidad. Iilan lang sa napakaraming tungkulin nila ay maghatid ng mga serbisyong ikabubuti ng lipunan at magpatayo ng mga mahalagang infrastruktura, kumatawan sa mga transaksyon, pangasiwaan ang pananalapi at lahat ng pagmamayari ng sakop nilang lugar, ipatupad ang batas, gawin ang mga kinakailangang
Burger. Pinutan ko lang. Okay na? Hi guys! So ngayon guys, so may ano po tayo ngayon. Hinaan ko muna yung TV kasi ang lakas. So may update tayo ngayon guys. So kasi di ba hindi na ako gumagamit ng stove talaga kasi nga pag gumagamit ako ng stove, ay kasi yung ay di pala. Di ba naalaman niyo na hindi na talaga ako gumagamit ng stove kasi nag-ano tayo, alam niyo ang ginagamit ko lang ay yung ano, yung kahoy kasi nga yung stove namin ay nasira na or nabulok na. Ito yung nabulok namin na stove. So ngayon guys, ito ay tinago pa talaga namin kasi nga akala nila magagamit pa ito na hindi naman ito magagamit kasi sira na talaga ito. Itong ganitong klaseng stove or kalan ay hindi na talaga magamit. So ngayon, finally nakabili kami ng stove. Ay kalan pala at tatanggalin po namin ni Papa kasi nga gusto pa ko lang ilipat tong hose, ano natin hose pa, iplasa na natin ang hose. Iplasa na namin ang hose kasi ilalagay na po namin yan doon. Di ba?
Hindi ko gamit ko hindi ko
Ay, dapat mo na ano sa alin? So, tanggalin na lang natin ako, ano pa, tanggalan na lang ang ano. Lagay ano na ilabay. So, itatapon na namin yung old kalan namin para magamit po namin yung bagong kalan. Kasi nga, si Mama kasi, gusto kasi ni Mama na bumili daw kami ulit ng kalan. Kasi nahihirapan daw siyang mag-ano ng apoy, ng kahoy. Kasi nga, ihip ng ihip. Pag umulan kasi is, ano, kahoy pa din sila. So, nahihirapan din sila magluto doon sa labas. So ngayon, napag-isip-isipan na bibili na lang ako ng kalan or ano. Pero, yun nga, nag-ano kami ng kalan. Tapos, itong kalan ay, akala ko maliit, malaki pala yung kalan. So ngayon, tinanggal na po ni Papa, tingnan mo. Thank you, Mm-mm.
Kilalanin na natin mga kasama natin.
So ito yung bagong kalan namin, guys. So tinanggal na po ni Papa yung hose para makita po natin kung saan ba ilalagay yan. At ito ay matapon na po siya. Pero itong ano niya, yung ganito niya ay hindi namin to itatapon kasi magagamit naman to. Diyan lang na ilalagay, okay. Magagamit naman, ano ng kalderong maitim, di ba? Mga kaldero. So ayan to yung hose po natin. Oo, so ililipat na po natin yung hose. At ito ay itatapon na po namin yung old. At ito yung bago na nating anuhin. Oo. Yan, tinanggal na po ni Papa. Kasi alam po namin, ilalagay na lang po natin talaga. Or hindi muna pa. Ilagay na nato daan. Kasi pag sa mga next week ay malagyan na po ng magamit na po yan. Ay, hindi pala magamit na talaga siya. Di ba malaki pala to kaysa ganit sa ito, oh. Mas matibay pala to kaysa ito. Tapos alam nyo guys, ang mahal pa talaga nito, guys. At magkano bili ko nito? 3.5. 3.5 to, guys. Ito naman is mura lang naman to. Kasi nga malaki siya pero mura. Oo, to inano na po namin ni Papa yung hose para magamit na siya. Sinasadya ko na, alam niyo, sinasadya ko naman talaga na hindi bibili ako ng kalan kasi nga para mag-ano rin sila, gagamit sila ng apoy or kahoy kasi yung kapatid ko hindi nag-aano, hindi nang gagatong doon sa bukid at manguha ng kahoy. So sabi ko, magtiis-tiis muna kayo para gagamit tayo ng kahoy kasi dati kasi araw-araw na lang ginagamit ay stove ang ginagamit. So parang mas mahal kasi pag stove eh, kasi 1.8, 1.3 ang gasol. So para magamit na at saka para hindi na mahirapan kasi mag ulan-ulan na eh, mag-December na. So kailangan nating gagamit ng stove ulit. Di ba? So nasa ilalim yung ano. Bakit ang galing? Ewan ko. Ito isa. So, yan guys ha. At dito tayo sa ano guys, sa labas. By the way, dito pala namin yan ilagay ni Papa yung gasol oh. Dito namin ilalagay ni Papa. Ito kasi guys, di ba nagpagawa kami ng ano, ng tawag dyan, lutuan. So ito yung sa gasol talaga. Di ba na-explain ko yung dati sa inyo na ito yung gasol. At ano ba to? Ito yung kahoy. O, di ba? Ito yung kahoy. At dito naman, simintuhin ko yan dito, guys. Ayan, simintuhin ko yan dyan para mas maganda. Pero hindi muna siya na semento kasi nga may mga inuuna pa ako. So dito po natin ilalagay at lalagyan po natin ng screen po dyan para hindi manakaw yung ating lutuan. O, di ba? Ayan po yung ating gasol, oh. Ayan po yung ating gasol. O, di ba? So ngayon ay inayos na po ni Papa para magamit na namin yung ating kalan. Di ba?
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Fe. Naniniwala po ako sa kasabihan, habang may buhay.
Ayan. Inano na po siya para magamit na po talaga siya. Pero wala pa kaming gasol. Wala pang ano, laman yung aming gasol. So hindi pa magamit. Mga next week pa yan magamit.
Teachers sila. Teachers.
Di ba?
Iba-iba, I think, may history. Merong
Sex education.
Kaya see ya, guys. So ngayon ay ilalagay na po natin. Kahit walang ano, kahit walang gas pa. So dito muna natin, ito try muna natin kasi kailangan talaga i-try kung magkasya ba yung mga kawali dyan or ano, at iba pa kasi kailangan talaga. Ilagay mo nga dyan pa. Tapos lagyan mo ng kawali. Ay, hindi magkasya ang kawali.
Kasi kay
So, ayan guys, oh. Oh, di ba? Yung dako ka, ha?
Kaldero ra.
Kanang dako. Kasya man. So, kasya pala siya.
Ang gagmay.
So, kasya pala yung maliliit.
Siguro lang.
Ay, baliktad siya pa. Kasi yung butas, dito yung butas eh. Dapat doon yung butas. Di ba? So, okay na siya guys, oh. Kasya.
Yan ay sulod. Ugma na sulod na kay.
Tanggalon sa ana Dili na paon.
Ugma na, ugma na. Ang kaon na ni dinhi.
Tara na, ikaw na na ba akong video, man akong vlog.